Ayan mga KALABS. Tungod kay grabing pagtaas sa tubig. Water pump na lang jud mi kay nalata mamurag mulata na among sabod mga KALABS oh. Ayan. Luoy kaayo. Ayan, luoya gyud. Ayan, luoy kaayo mga KALABS among ngani na siya mga KALABS. Ang duulan. Mura na, hapit sa akong hawak kay putot man ta. Ay, kalalom. Kalalom man kaayo, hapit na gyud sa akong hawak. O, ingani na ang among sabod mga KALABS. Hapit na siya ma malata ay Ginoo. O, di ba? O, ingana siya. Og dili ni siya namo makuan karon, malata gyud ni siya mga KALABS. Kay pila na kaadlaw, duha na kaadlaw siya. So shout out unta magpa-desilting pod sa mga kanal kay luoy kay mi diri oh. Naglutaw gyud ang amo ang mga sabod. Ayan. Lutaw-lutaw gyud aning sabod ron mga KALABS. Sa luoyan na mo ani. Similya biya ni. Yan. O tora. Diri na mo gipa kuan mga KALABS. Aba. Para si Papang. Yan. Unta magpa-desilting na pod ta kay dili jud makaagi ang tubig sa mga kanal mga KALABS. Moagi siya pero gamay kay bunlot. As in gamay kay bunlot sa kuan mga KALABS, sa tawag ani sa tubig. Kabalo mo jud mi ana nga gamay ra mga KALABS kay amo-amo gud ang ginapang-isprehan ang mga sagbot ya sa mga kanal. Kay diha man gaagi ang tubig sa kanal. Yan, that's it for today's video, Lord. Unta dili muulan, muulan rong gabi eh. Kay luoy na kayo mong sabod. Okay ra tong nasa taasan kay dili wala gyud sila ay problema. Kami diri kay ubusan man gud mi oh. Yan, pas ang luoyan na gyud taon. Oy, nako. Pero God is good ra japon. Kabalo man jud mi nga makuan jud ni. Okay ra ni. Yan, lutaw na gyud siya mga KALABS. Duha na ni kaadlaw nga ingani amo ang sabod. Actually, nanga kuan na iyang dahon, nangatanggal na. Pat lima ka lima na ka plat, unom. Halos tanan jud mga KALABS, ingani siya. Ayan, ingani siya ka problema namo. <laughs> Oh, ingani siya ka problema gyud. Ayan.
Oh, di ba? Wala na. Kung di namo ni siya ipaman mga kalabs, pila na siya kaadlaw na nakakuan, nakaingani, nakalubog. Oh, luoy kay among sabod. Kung tao pa lang ni siya, nangayo na ni siya tabang kay naa na sa liog ang iyahang kuan, iyahang tubig. Pero si Papang naningkamot taon nga iyahang pila-pila na pod oh. Pinabanwas iyang mga pilapil mga kalabs. Yan. Hi mga kalabs. Ato diri sa uma. Wala nagdagat ang uma mga kalabs. Ay. Abot na tong kuan ani mga kalabs kaning hawak. Lalom kayo.